So for today's video, guys, no, dalang ko yung nakitaan sa Facebook, guys, nga ni trending siya, guys, which is dili daw siya ganahan og construction worker. So kaning bayhana, guys, perti gyud kahilas, guys. Kung napalit sa akong atubangan, nainaikan na nako, di ba? So tanawan niyo guys ha, guys. Pati kapasin ka mo na mo may istorya ning bayhana kay super jud ni kahilas, guys, tanawa ha.
Hi guys, naa ko'y chika.
So yung nana siya kahilas, guys, kanang bayhana.
Na-stress ko kay Na isa ka lalaki nanguyab siya nako.
Abi kay puti daw siya.
Ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho.
Daghan daw kuno bukod siya, daghan punit. Kahilas.
Ana siya, construction daw. Kung ha? Construction lang.
Putla pud bakag na mo punit ang dagwaya pud.
Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni padulong rag construction.
Hilasa gyud bayhana gyud.
Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo.
So yun ana siya kahilas, guys.
Mga akong ginapili.
So unsa may istorya niyo ng video ana, guys?
Like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan.
Grabe kahilas yun ang bayhana gyud.
Unsa ra man ang construction pod uy, nga ultimo ra. Uy, di jud nako deserve. Busa, kamong mga construction, ayaw mo pagtuga-tuga manguyab nako kay ako lahi akong gipangita kanang level. Shout out dai ko sa mga bashers nako nga mga bati kay nga na insecure
So, tatanan, guys, no? Yung nani tanan babae no, taas kay confidence iyang kaugalingon ba.
Hoy!
Kay puti daw. Puliton gyud siya kay buwa pa siya.
Ngano dili man daw ko sa pulis at seaman?
Lus lus lang nimo bayhana ka.
First of all, Guwapa.
Daghan kay gisapot sa imo ado. Balo lang ka.
Asog ilong.
Hilas kay kalo.
And puti. Eh kamo,
So yung nana siya kahilas, guys, kanang bayhana.
Kinsa may mamunit ninyo?
Abi kay puti daw siya. Daghan daw kuno bukod siya, daghan punit.
Ang kargador lang sa lamasan.
<laughs> Kahilas.
Taas kay mga fighting spirit. Wa ninyo lantaw.
Putla pud bakag na mo punit ang dagwaya pod.
Dagway. Murag tai.